Isang umaga sa lugar nila Amihan. Si Malaya ay maagang gumising upang pagmasdan ang lugar. Malamig, mahangin. Mukhang maayos ang lugar dito. Ang sabi ni Malaya. Lumakad-lakad panandalian si Malaya sa kanto ng kanilang lugar upang magtingin-tingin hanggang ito ay napadpad sa isang tindahan ng tinapay. Pogi! Halika, bili ka na pogi ng tinapay. Masarap ito sa umaga. Ang sabi ng tindera ng pandesal. Ako po ba ang inyong tinatanong? Ang sabi ni Malaya. Habang tumitingin-tingin sa kanyang likod. Oo, Pogi, ikaw nga ang sinasabihan ko, bilis. Ang sabi ng tindera ng tinapay. Lalapit na sana si Malaya nang biglang lumitaw si Amihan sa kanyang tabi. Talaga nga naman, bilis mong kumilos basta matawag lang na pogi ha. Ang sabi ni Amihan sabay tawa. Kaya siguro kapatid na scam ito sa dati nitong lugar. Ang sabi ni Sinag habang tumatawa. Grabe kayo, totoo naman na pogi yan eh. Kayo na naman dalawang magkapatid, oo. Ang sabi ulit ng nagtitinda ng tinapay. Gasgas na yan ate. Ang sabi ni Amihan sabay tawa. Ate, pabili ng tinapay, bagong dating dito ito eh. Paramdam lang namin ang bagyo sa kanya bago pasukan. Ang sabi ni Sinag habang inaabot ang bayad. Natawa na lang si Malaya sabay kamot ng ulo sa dalawang magkapatid. Grabe ka pogi, dalawang naggagandahang dilag ang bantay mo. Ang sabi ng tindera ng tinapay. Saan pala tayo pupunta? Sabi niyo paparamdam niyo sa akin ang bagyo. Ang sabi ni Malaya. Maghanda ka. Lilibot ka namin, promise. Ang sabi ni Amihan habang hinahanda ang mga tinapay sa lamesa. Okay, sige, sige, gusto ko ito, thank you. Ang sabi ni Malaya. Lumipas ang ilang oras at sina Amihan, Sinag at Malaya ay nakahanda ng umalis. Lumalakad na sila papunta sa inarkilang pribadong sasakyan nang biglang lumitaw ang isa sa mga tumira sa kanilang apartment. Ay nako, aalis pala kayo madam, pasensya na po. Ang sabi ni Lloyd, isa sa mga nagrerenta sa kanilang apartment. Ano po ba ang aking mapaglilingkod? Tanong ni Sinag. Tatanong ko lang sana kung anong oras dadating yung aayos nung sira po sa aking unit. Ang sabi ulit nito. Si Amihan at Sinag ay sabay na pasabi ng, Nako patay, nakalimutan na. Kapatid, hindi natin pwede postpone ang paglibot kay Malaya. Tandaan mo, utos din ni nanay yan. Ako, hindi ikaw. Ako ang mapapagalitan na naman. Ang sabi ni Sinag. Hala ate, paano yan? Eh. Sa pabulong na salita. Nakakahiya, dalawa lang kami. Lumapit si Sinag at tinitigan maigi si Amihan.
Ulitin ko. Titigan mo ko, kapatid ko. Ako ang mapapagalitan, hindi ikaw. Titigan mo ko. Ang sabi ni Sinag habang hawak sa mga braso si Amihan at tinititigan malapitan. Grabe ka sa akin, ate. Ang maiyak-iyak na sabi ni Amihan. Wala nagawa si Amihan. Lumakad na siya at hinawakan sa braso si Malaya. Tara na, iwanan na natin yan. Huwag ka muna magsasalita. Ang sabi ni Amihan habang lumalakad hatak-hatak si Malaya. Maya-maya na nakalayo na si Amihan, ito ay humarap sa taong nagrerenta ng kanilang unit. Ito 200 pesos, galing ng acting mo. Ang sabi ni Sinag sabay tawa. Ay, hindi po ako umaarte. Totoo pong nasira yung sa kusina namin. Biglang sabi ng rumerenta. Ay, ganun ba? Biglang sabi ni Sinag sabay bawi ng 200 pesos niya.
Heto na naman ako. Heto na naman ang puso kong malilitong bigla kung sino ang aking pipiliin. Heto na naman ako. Pinahihirapan ng puso kong gusto magmahal ngunit takot masaktan. Titibok, tibok ang puso ko, gustong bumigay sa iyo. Tama na please, sobra na this. Hindi ko na kaya pang pigilin ang puso kong ito, gusto na naman umibig. Oh, utak ko lumaban ka na, takot na akong masaktan.
Ang ganda pala ng Baguio. Ang sabi ni Malaya na halatang tuwang-tuwa sa kanyang nakikita. Yap, tama ka doon. Paano ba ito? Ah, nag-enjoy ako, saya ka pala kasama. Ang sabi ni Amihan habang tumatawa. Sa totoo lang, ako din akala ko mahinhin ka pero ang dami mo din na kwento. Ang sarap mo kasama. Ang sabi ni Malaya na nahihiya-hiya pa nang sinabi ito. Natahimik muna ang dalawa at muling nagsalita. Sa susunod, gala ulit tayo. Ang sabay na nasabi ng dalawa. Natawa ang dalawa sa nangyari nang biglang may naalala si Amihan. Nakalimutan ko bigyan ng pasalubong si ate. Hayaan na siya. Ang sabi bigla ni Amihan habang kumakamot ng ulo at tumatawa. Ahahaha, grabe ka sa kapatid mo. Ang sabi naman ni Malaya. Tila halatang ayaw pang tapusin ang dalawa ang kanilang kwento at tuloy-tuloy ang kanilang kwentuhan, hindi na nila namalayan na malapit na sila sa kanilang bahay. Silang dalawa ay tuloy-tuloy pa sa kwentuhan nang biglang bumukas ang pintuan ng sasakyan. Aba talaga nga naman, ano yan date? Nag-holding hands pa talaga kayo. Wala na kayong napapansin sa paligid niyo ha. Ang sabi ni Sinag matapos buksan ang pintuan. Napaharap ang dalawa kay Sinag at sabay napatingin sa kamay nila, hindi na nila namalayan na ang kanilang mga kamay ay magkahawak na.
Sa sobrang gulat ni Amihan ay napahagis siya sa kanyang kamay at tumama pa sa mukha ni Malaya. Hindi na nalaman pa ni Amihan ano ang kanyang gagawin. At ang araw sa buhay nila Amihan, Sinag at Malaya ay natapos ng masaya at kakilig-kilig.